Yan po, Paolo Repairman at uh, Paolo Repairman again. Ito po, tuturuan ko po kayo kung paano mag-test ng motor ng washing. Ito po, motor ng washing. Siyempre, gagamit tayo ng tester. Tester, testerin natin. Dapat po may dapat po may papalo dyan. Papalo, may reading. Dapat gaganyan yan, no? Ganyan. Dapat magaganyan po. May reading po yan. Tetesterin natin mga wire. O, panoorin po natin paano mag-test. Ito po. Tayo. Ito yung uh, ito yung uh, mga wire. Sinagad ko na yung pagputol kasi nga po ay uh, ano na po, isira na siya eh. Paano malaman kapag sira na? Kapag goods po yung motor ng washing machine, yan po ay may reading po yan. Ito pong uh, kahit papalit-palit mo yung tatlong wire na yan, reading na yan, pero magre-reading po yan kapag goods po yung motor niya. Tingnan mo. Dito ang dalawa, dalawang yellow, walang palo. Wala siyang palo, walang reading. Dito sa black, wala, walang reading. Dito na, baliktad naman. O, yun. Yung pinaka-normal na palo dyan, dapat hanggang sagad po siya. Papalo hanggang sagad. Eh, sira na po yung motor niyan pag ganyan. Sira na yung motor. Kapag yung motor, goods po yung motor niya, kapag tinester mo po siya sa ating uh, tester, ayan po, ipapalo po siya sagad. Papalo ng sagad po hanggang dito yung dulo. Yung kapag goods yung mga, ibig sabihin goods po yung kanyang motor, papalo po siya. Ititest mo yung tatlong wire niya na to, kahit pabalit, pag, kahit magkabali-baliktad po yan, kapag tinest mo yan, para parehas po, para pareho yung reading, papalo hanggang sagad. Yan po yung uh, yan po yung uh, katunayan na goods yung motor, yun po. Kaya ito pong motor na to, sira na po yan, kaya sinagad ko na yung uh, pinutol ko na na sagad. Uh, bumili na po ako ng bago. May ire-repair po kasi akong uh, washing machine, sira yung motor. Umorder na po ako sa online ng bagong motor. Ito po, kinalas ko na po siya. Ito po. Yung dalawang yellow, itong yellow, capacitor po yan. Ito pong uh, black, ito po yung common. Common po to. Didiretso po ng uh, plug yan, saksakan itong black. Ito po sa capacitor, yung dalawang yellow. Meron naman pong ano dito. Meron naman po tayo susundan na, ayan po, may susundan po tayo dito. Mababasa po natin. Ito po eleven U F, eleven microfarad po siya. Okay po.